Yeah.
<laughs> Ayaw nga, tatakot.
<laughs> Mm. Ito yung alis niya. <laughs> Ah, dali ah.
<laughs>
Ah, Gray ah. <laughs> Si Gray.
Ayaw nga.
<laughs>
Itapat mo yung buntot sa kanya, ma.
Gray oh. <laughs> Napakaduwa ka ng pusa na to. Dali na, embrace na yan. <laughs>
Matapag, matapang kapag nakikipag-away yan.
Hawak, hawak, hawak niya din naman, oh. Ah, dali ah. Hmm.
Itapat mo yung buntot sa kanya, ma.
Ay, oo nga, para nahampas siya, no? Ah.
<laughs>
<laughs>
Ay, ay.
<laughs>
<laughs>
Kainin mo yan, fish yan, fish. <laughs>
Naaway niya, oh.
Ah, sige. <laughs> Hmm.
<laughs>
<laughs> Dito! Oh. Oh. <laughs> Ang baka duwakang mo naman.
Ay!
Ah, dito, dali, ah. Ah. Dali, halika, ah. Ah, dali, laban ka. Alis siya, oh. Ah.
<laughs>
<laughs> <laughs> Ah. Halika dito, bilis. Si Lola yung tuwa. Dali, dali. <laughs> Ah.
Nawala.
<laughs>
<laughs> Ayos.
<laughs> Pagkain yan, fish. Negroy. Negroy, fish yan, fish.
Hmm.
Parang, linisan mo nga yung mata niya, bunso. Alisan mo yung muta, o kala mo may sore eyes eh, no? Andiyan, may, may, may bulak dyan, ko, ano.
Linisan mo bukas ng ano, bulak, ganyan mo.
Hawakan mabilis.
Hinawakan na mo yung buntot eh.
Hawak, dali. Negroy.
Ay, hinahawakan niya yung
Hinawakan yung buntot.
Ay, hawak ko yung buntot eh.
buntot ko.
Hayaan mo siya, huwag mo ano yun. Sabi niya, pwede ba? <laughs> Mm, wala na. Mm. <laughs> Tahimik naman si Negroy. Ang tahimik naman ng Negroy. Groy. Groy, ito oh. Mm.
Linisan mo bukas ang mata niya, no? Nagmamuta.
Wala na.
Ay, meron yun. I-charge. <laughs> I-charge nyo nga yan.
I-charge ko nga yan eh.
<laughs> Tignan mo yung kamay mo.
Oh, ito may muta pa. Ang itim na itim ang mata. Linisan mo yun. Akala mo lagi ka natutulog. Oh, ampas mo.
<laughs>
<laughs> Nakatingin lang siya sa buntot. Mm.
Ay, lapit natin para matuwa siya. Natatamaan siya sa mukha.
<laughs>
Tako, ano, duwag.
Ay, ano ba naman to? Wala na. <laughs>
Mhm.
Groy! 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 <laughs> Wala na yung mga kapatid niya. Namatay na yung mga kapatid niya. Yung limang pu- kuting, namatay na.
Ah, wala na.
Siya na lang natira eh. Si Negro na lang natira.
Ay. <laughs>
Buti na buhay pa. Gusto linisan mo nga yung mata niya, be, ha? Yung bulak. Hindi naman na, para siyang naiyak, no? Para siyang malungkot. Groy, gutom ka na, Groy?
Hindi. Opo!
Lagi ka naman gutom eh.
Eh,
<laughs> Dali na!
tara na.
Mm, maglolang bruha, oh.
Mhm.
<laughs> Joke lang. Si Mukbang Girl. Mukbang. Hello, mukbang. Mm. Si Meng.
Nga.
Mother Earth. <laughs>
<laughs>
Ay, wala na.
Hampasin niyo.
<laughs> Huwag naman sa ano, nakakaawa naman, oh. Sabi, ano ba naman ito mga to? Pinagtitripan ako.
<laughs>
Baka biglang kainin yan. Iulam. Tilapia eh, na tilapia.
Favorite ko yun eh, tilapia.
Mm. Ate, <laughs> nakatingin siya sa buntot eh. Yung buntot ka eh, ano sa kanya. Tahimik lang siya, no? Pag ano naman, napakatapang niya sa nanay niya tsaka sa kapatid niya. Ang tapang niya.
Mm.
Ayan, guys. Thank you, thank you. <laughs> Takot eh.
Ayaw na.
Bye-bye na. <laughs> Thank you. Pamilya na Lupa, Mama Maria Pila in Germany. Thank you so much. Bye-bye. God bless us all. Takot eh, no?